Uh, kumusta po kayong lahat? Mga follower ko sa Facebook, sa YouTube, at saka sa page. Uh, huwag ninyong palampasin ang uh, ituturo ko sa inyo. Kung gusto nyong mag-relax, uh, dito na po. <laughs> Mamaya, kompleto po, walang, pag, walang kulang, walang labis, <laughs> walang kulang. Ituturo ko po kayo kung paano pumunta dito sa San Juan, Batangas. Ha? Kasi uh, birthday po ng uh, aming apo, uh, talaga pong sinadya po namin ang lugar na ito. Uh, ito. Ha? Dakila Re, uh, Beach Resorts, Laiya, San Juan, Batangas. Ayan po, yung mga nakapunta na dito, uh, kung namumukhaan ninyo, ito po, itong mga cottage na ito, ito pong kinuha namin kasi uh, birthday nga ng aming apo.
Hmm, gano'n. Tapos lahat ng mga sakayan doon.
Uh, ayan. Uh, dito, uh, parang up, up and down ito mga kaibigan.
Ha? Doon sa mga empleyado.
Bukod dito, dito ka mag uh, happy-happy. Dito po ang celebration ng uh, uh, birthday ng aking apo.
Hindi pa nga ako nakasweldo eh.
Ayan, nandiyan din yun si Marlo.
Ikaw, ano, ano ka na ba? Nag-ipon ka na?
Kamusta? Uh, vlogger din yan. Mm. Eh, alam nyo naman, halos lahat ng tao ngayon nagbablog na.
Mahirap. Mahirap ngayon. Ah, mahirap.
Ha? Ah, huwag ninyong palampasin mga kaibigan kasi kompleto ituturo ko sa inyo kung paano pumunta.
Shout out, shout out. Ah, ah, ito, Jeremias Combis po.
Uh, yan, yan, yan. Vlogger din yan si uh, Miranda. Oh, kumusta? Shout out, shout out. <laughs> Ayan, alam ninyo, uh, kung ikaw nag-turn on na ng uh, iyong uh, profile, kahit hindi ka pa man uh, nakasweldo, <laughs> kung tawagin nga, ay small vlogger.
Ah.
<laughs> Hindi pa tayo big time. Uh, ayan, ayan itong pinaliwanag ko mga kaibigan. Itong cottage na ito, sa dami namin, di ko nabilang ang saktong bilang ha, di ko nabilang ang tao.
I-upload pa to mamaya.
Pero up and down yan, ayan, yun sa taas yung pinuntahan ko, ito naman yung sa baba.
Oh, Facebook, YouTube.
O, dito ka magluluto. Hmm? At andoon ang beach, oh. Oh, yung mga hindi pa nakakapunta dito at talagang uh, <laughs> medyo um, naaakit na siguro kayo.
Mga gusto mo ligo? O, sino maiwan? Si Lolong.
Oh, mamaya, lahat yan, pupuntahan natin yan.
Ay, tapusin ko muna tong video ko.
Alam nyo naman, pag ako nag-video, <laughs> eh, eh, ibig sabihin kompleto.
Ah.
Yan ang aking pinagmamalaki. Ayan po ang uh, birthday girl, yung mas malaki, si Cassie. Ayan. Hindi ko na talaga mapigilan. Nasusurbihin ko na itong liliguan namin. Mhm. Ayan mga kaibigan. Medyo low tide pa yan ha. Ah. Ah, ano yan? Ah, dumating kami rito ah, medyo patanghali, ah, tanghali. Ayan, oh, ayan yung mga ride, yung mga speedboat ba. Ah, kaso ah, mamaya tatanungin namin kung magkano ang ah, ano diyan babayaran mo. Pero yung cottage mga kaibigan ha, mag, ah, sinasabi ko sa inyo, at ah, ten thousand ang bayad pero napakadami namin overnight. Ah, ibig sabihin na uh, tanghali kami pumunta, dumating, alis din kami ng tanghali. O ganun po ha. Uh, ten thousand po 'yon ha, kasi uh, baka akala ninyo mali, uh, mawaw mali ko kayo. 'Yun po ang iwan ko lang, pag kukunti lang siguro kayo mga guys ay mas mura. Eh, biro mo kami, ilang tao kami eh. Apat kami na sasakyan ng pumunta rito. Apat na, di ko na bilang ang saktong uh, bilang eh. Uh, kapalagay na natin eh, hindi lang twenty tao yon.
Ngayon po, napakamura po. Ito po, ito po, kung sumakay kayo dito. Ano dito lang to, nag-aantay lang to ng transaksyon. <laughs> Kung sabihin mo, may kausap na yan, ayan. L- eh, lulusong na yan doon. Hmm? Uh, sana uh, matututo kayo lagi sa aking channel. Alam nyo naman, gusto ko makapagbigay ng alam, kaalaman sa lahat. O paano nga ba pumunta rito sa mga baguhan? Ah, San Juan, Batangas, iwi-wish nyo yan. Ah, ay paano naman yung uh, walang kotse? Ah, mga kaibigan, isasuggest ko sa inyo, uh, mag-grab na kayo. Kasi parang ma sa tingin ko, mahirap po mag-commute papunta rito. Uh, napakalayo po ito ha, San Juan, Batangas. Ah, kami, ibig sabihin, galing kami Santa Rosa, Laguna, uh, pumunta muna kami ng Lipa. Uh, may, pero may service kami mga guys, uh, pumunta kami ng Lipa. Uh, dadaanan yan ang uh, mga bayan ng uh, Padre Garcia, Rosario, San Juan. O ganun kaya, uh, basta, <laughs> yun na, yun na. Ang ibig sabihin mga kaibigan, kung paano ka talagang direktang makapunta dito. Uh, pagdating mo ng San Juan, Batangas, eh, kilalang kilala naman yan, di ba? Hanapin nyo kaagad ang munisipyo. Ang munisipyo ng Batangas, ayon po ang pinakalugo, di kayo maliligaw. Ah, nandoon din po ang tourism. Alam nyo na ba, sa pag magtutor ka, alam mo may tourism tayo, ah, doon po kayo mag-inquire. Pero kung nakapag-book kayo, gaya sa amin, mag-book ka, o, i-commercial ko na ba itong Laia? <laughs> Ah, Beach Resort, San Juan, Batangas. Ah, wala ba tayo dyan? <laughs> Sa Pasko, bigyan nyo ako ha. Ngayon po, magpabook kayo doon. Ay, alam nyo naman, kompleto na ngayon sa ating cellphone eh. Pero kung hindi kayo nakapag-book, mga kaibigan, o, ika nga, ngayon, ngayon lang naisip mo, uh, pumunta ka kaagad doon sa bun- munisipyo ng uh, San Juan, Batangas. At nandoon din yung tourism. Tourism kaagad ang hanapin mo. Baka doon ka pumunta sa munisipyo. <laughs> Ano bang irereklamo mo? Tourism po ang puntahan mo, katabi lang ng munisipyo. Uh, doon ka mag-inquire kasi ibig sabihin ng tourism, yan po yung nakakaalam sa ating mga turismo, sa mga ganyan, uh, pasyalan, paliguan. Ah, ah, sana po uh, hindi kayo mabibitin sa aking mga pagtuturo kasi gusto ko talaga matututo kayo sa akin. Ah, sana i-follow nyo ako ha. Marami tayong mga video mga kaibigan. Kung inyo pong magugustuhan, i-follow nyo ako para kung saan man kayo magpunta ng mga pasyalan, marami-rami na rin po akong itinuro na magagandang pasyalan. Oh, pupuntahan po ninyo. Uh, mas maganda kung sa YouTube. Pero sa profile ko, sa Jeremias Combis, pare-pareho lang po yan, Jeremias Combis. Pumunta kayo sa profile o sa page. Lahat po, naka, mayroon tayong tigi-tigisang video doon kung saan man na uh, magagandang pasyalan. Siya, sige. Uh, tabangan ninyo ang mga susunod namin na pupuntahan. Mag-ipon-ipon pa kami. Uh, balak namin sa Mount Pinatubo.
Sa itong summer, ha? Uh, o kaya uh, Mayon Volcano. Uh, yan po, uh, sana uh, makakakuha kayo ng aral palagi. At teka, hindi pa yata kompleto, no? Di tourism ng uh, San Juan, Batangas, katabi ng munisipyo. Uh, doon na kayo magpag-usap kung ano man, nakamotor ka man. Sa palagay ko, pwede rin doon na hindi ka na mag-cottage. Malalaman mo yan, pumunta ka doon sa tourism, madiretso ka na maligo, siguro mura lang mo. Oo, iwan ko ha, di ko alam kung magkano ang babayaran mo kung halimbawa, uh, maghapon ka lang nandoon. Eh, kami talaga, uh, overnight ang aming pinabok kasi may mga bata. Ayan o. Oh. Yan yung mga logo ng mga bangka, hindi na kayo maliligaw dyan. Marami po tayong mga rail at mga picture na nandito sa lugar na ito. Hmm. Ah, ano pa? Ano pang pag-aralan natin? Ayan ang kagandahan dito sa uh, San Juan, Batangas. Ha? Ang, uh, ang buhangin dito mga kaibigan, hindi siya maputik. Yun, ako, ako kasi, uh, lagi kong sinasabi ang totoo. Hindi ako nagsasabi, ang ganda-ganda, tapos eh, hindi ko naman napatunayan. Ito, kahit uh, malalakas kasi ang alon dito, kung nakikita ninyo.